Monday na Monday. Pareho kami ni Happy, parang hikab ng hikab. Halika na. Para kami pagod na pagod. Monday na Monday yan ah. Para kami pagod na pagod dalawa. Ako hikab ng hikab. Siya parang ayaw maglakad. Ano ba yan? Palit kami pwesto. Hindi na malaman saan siya pupunta. Napupupo ka na? Pupo na. Tamad na tamad sa Monday. Monday na punong-puno ng katamaran. <laughs>
Kawawa naman ang ina.
Hindi ka pupupo, nak? Nak, dito na. May mga chicken. Halika na. Ayan, nakita mo yung pusa. Ngangat-ngatin ka niyan. Halina, Happy. Shh. Let's go. Home, let's go. Gusto pa dumaan sa kabila. Parang baliw. Nasisinga na ako ng bongga eh. Ala, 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 ala. Ang bilis niya na maglakad ko eh. Halika na. Halina.